Pare, no, ako, ano yan eh, very unprofessional yung ginawa niya na all of a sudden pupunta ron. Sige, may problema ka. Playing time na siguro nafe-feel mo na yung galing mo, eh, hindi mo na ilalabas.
Hmm.
At dito sa MPBL, ganito yung professional na, pwede. Pero siyempre, we're talking of a contract here. Hindi na naman basketball kahit saan. Basta when you enter into a contract, binding yan.
Mhm. Oo, oh.
Kailangan, ano mo, sundin mo, eh, di ba?
Mhm.
May mga pagkakataon. Ito nga, ngayon nga, naglabasan. Dati, hindi naman. It's either i-trade ka or minsan, ano eh, kung matatapos lang, nagpapabuyout ka na kung gusto mong, may mga ganun eh.
Oo. Oo.
Mga, di ba, na instances eh, no?
Oo.
Pero ito ngayon mga nakaraang panahon, no? Masyado nang, ako natin ko madali ni parang usapin eh. Katulad nung kay Kiefer. Kay Kiefer naglaro sa niyan, under, ano yan, live contract pa.
Oo. Oo. Oo, nagpaalam siya.
Pero unang ginawa niya, nagpaalam siya.
Yeah, right.
Okay, then hindi ko alam kung ano yung napagkasunduan.
Mhm.
Di ba, na pagbalik mo ron, kami pa rin may hold sa'yo, may right sa'yo, o, hindi ko alam.
Hmm, right tayo, oo.
Pero nagpaalam.
Yeah.
Same goes with Kyt Jimenez.
Mm, yes, nagpaalam.
Oh, naglaro siya sa SJA ba? Tama? O sa Valiente sa Zamboanga.
Oo, SJA Valientes, okey.
Zamboanga Valiente. So sinasabi naman niya, nagpaalam naman daw siya, meron pa siyang remaining months.
Oo, years, oo.
So sa a year, 1 year pa yata, di ba?
Hmm, hmm.
O, nagpaalam. Hindi ko alam yung naging usapin, pero nagpaalam. Ito kasi lumalabas, hindi nagpaalam.
Paalam, naku.
Tapos ang lapit na mag-expire na yung contract. Bakit gano'n?
Mhm.
Eh, siyempre yan, in a court of law, yung ganyan kasi, breach of contract, pag ginanon mo, talo ka dyan eh.
Mhm, correct.
Tapos, ang hirap niyan, nasira pa yung relasyon mo doon sa team.
Sa team. Mhm.
And siyempre, magre-reflect yan sa'yo kung anong klase kang player.
Player, right.
Diba? Hindi lang naman galing eh.
Mhm.
It's how you deal eh. Okay, magaling ko sa magaling. Eh, gulo naman palang kausap nito. Di ba? Hindi ko alam sa Pampanga, sino kausap niya rito. Kung may contract ba siya, kung ano ba, sabi, ano lang, parang ano tawag to, yung verbal-verbal lang, hindi natin alam.
Oo. Oo.
Pero siyempre, kaya nga tinawag na professional eh. Siyempre, and I'm sure sana itong MPBL, may contract, eh professional. Kaya, do it in a professional way. Kung gusto mo yung ganyan, kausapin mo, I'm sure may agent ka, sabi mo yung coach, yung management, ganito po, sa tingin ko, mas mabibigyan ako ng magandang playing time to. Then, let the management decide. Sandali, sandali lang, kasi nawala yung slot mo eh. Baka mamaya mayroong ibang team, gusto ka, makakuha kami ng ibang player doon na para sa amin eh.
Mhm. Oo. Player, pamalit, correct, pamalit, pamalit.
Di ba? Bakit ka mawawala bigla?
Oo. Yeah.
Eh ngayon to, naban ka pa, parang talo ka. Kahit pa paano, talo rin kami dahil wala kaming pamalit na makukuha from you.
Talo. Wala, correct. Hmm.
Di ba? Na Na kung sakasakali talaga ayaw mo na, di siyempre pag ganyan nagtatawagan na ng mga ano, team managers and the agents eh.
Oo,
O, type mo ba sa ganito, ganito, di ba?
Mm.
Ito, di ba? Ay, may mga or drop pick.
Yes.
Yan, yung mga ganon, di ba?
Agree, agree ako diyan.
Kung wala naman, eh tignan mo kung ano yung sinasabi nung management. Harap kayo, sama mo agent mo, sit down, pag-usapan nyo. And I'm sure nagkakaroon ng win-win solution yan para sa both parties. Pero itong ginawa mo na biglang ganyan, yan ang talagang inabot mo.
Oo.
Eh, hindi mo masisisi si PBA and si Commissioner na patawan ka ng ano, patawan ka ng ganyang sanction.
Oo, oo, correct, oo. Hmm.